So magandang tanghali mga kapigmate. So may nagtatanong sa atin dito. Ito siya, si user. Sabi niya, nabubuntis po ba ang first day pa pinaiay na agad? So yun, napakagandang katanungan ng mga kapigmate ha. First day pa lang ng paglalandi, pinaiay na. So may sasabihin ako sa inyo mga kapigmate, tatlong klase ng pwedeng ipaiay. Meron dyan na bagong walay, naglandi. Meron dyan na dumalaga, naglandi. Meron naman dyan na sabihin natin na inahin, mga ilang linggo o ilang buwan na, biglang naglandi, tapos pinaiay agad. Yan yung tatlong yon. Yung tatlong yon ang pagbabasehan natin kung saan ba pwedeng gamitin yung first day pa lang ay naglalandi na. So sabihin ko sa inyo muna yung hindi pwedeng sabihin natin niya, yung hindi mabubuntis ng first day pa lang ay pina-EI nyo agad. Halimbawa natin mga kapigmate, yung inahin na nangana, sabihin natin na nagwalay na pero naglandi siya after mga 1 month o 1.5 months kasi nag ano siya mga kapigmate. Sabihin natin naglagas yung balahibo tapos yun, biglang naglandi. First day pa lang napansin yung naglalandi na, pina-EI nyo agad. So negative po yan, hindi po yan mabubuntis. Ang ganyan pong baboy mga kapigmate, yung matagal na naglandi na inahin, ang pinaka the best po niyan, 3 to 4 days. 3 days, ang pinaka the best sa pagpapakasta, pagpapabarako, pwede rin EI. 4 days naman kung EI talaga kayo. Pinaka the best sa ganong baboy ay EI. EI. Sunod naman mga kapigmate dun sa dumalaga. So sabihin natin yung dumalaga mga kapigmate, sabihin natin mga nasa tamang edad na. Sabi natin na 7 months or 8 months since birth, biglang naglandi. First day pa lang, pina-EI nyo. So yan, malaking negative po yan. Malaking hindi po mabubuntis yan at malabong mabuntis ang ganong baboy ng unang araw ng paglalandi pa lang ay papakastan nyo na mga kapigmate. Malabong malabong mabuntis po yan. Hindi po yan mabubuntis kung first day pa lang ng paglalandi. O, alin nga po, tapos ito naman, ito yung pinaka the best mga kapigmate na first day ng paglalandi pa lang ay mabubuntis na kung pa-EI nyo or papapakasta nyo. Yun naman po mga kapigmate ay yung inahin na bagong walay. Sabihin natin mga kapigmate, yung inahin nyo, nagwalay kayo, 3 to 5 days after walay naglandi. So 5 days ha, mga ganon, pinakamabilis na yun, 5 days. Naglandi yung inahin nyo, may lumabas agad na liquid sa ari niya. So, yun mga kapigmate, first day pa lang, ganon ang ginagawa ko, inaagapan ko, inaabangan ko yung first day na yon, saka po pina-EI ko na agad mga kapigmate. Hindi na ako nagbibilang ng 1 to 3 days o 1 to 4 days. Hindi na ako nagbibilang ng ganon. Pag bagong walay at naglandi, pa-EI agad, pakastan agad. 100% po yung mabubuntis. Wag lang may infection sa ari mga kapigmate ha. Kasi ang inahin na ganon, mga bagong walay, minsan hindi nagagamot, may mga infection pa, tapos first day, kahit ano nyo niya, nagpa-EI kayo, o nagpakasta kayo, tapos hindi nabuntis, baka masisi nyo pa ako. So, hindi pa nabubuntis yung ganon kung may infection pa yung inahin. Pero kung nasa kondisyon ng inahin, wala siyang infection mga kapigmate, first day pa lang ng paglalandi niya, after walay, Panigurado po yan mga kapigmate. Buntis po yan. So para kay Sir User. So kung ang inahin mo po ay bagong walay, 1 to 5 days na nagwalay ka at naglandi, tapos first day pa lang ng paglalandi ay pinakastahan mo na. So sure ball na po yan. Buntis yan. Mabubuntis po yan. Huwag lang may sakit or may infection yung matres ng baboy mo. So, yun lang mga kapigmate. Sana nasagot ko kayong kay Sir User. So, about naman sa tanong na ganito mga kapigmate, kung may gusto kayong itanong na connected sa vlog natin ngayong araw na to, paki-comment lang po at sasagutin din po natin yan. So, shout out kay user. So, <laughs> kay user na lang. So, hindi po natin alam yung totoong ano niya, pangalan niya. So, ito nga pala yung anak, mga kapigmate. So, yan. Mga tatlo na lang ang dumedede. Yung iba nandito na sa dulo. So, ayan na mga kapigmate. Mga nagpapahinga na kasi mga busog na. So, ayan lang mga kapigmate. So, sa bagong anak ha, panatilihin natin na tuyo ang kanilang higaan or flooring. So, yun. Yun lang mga kapigmate. Salamat. So, kung may katanungan kayo mga kapigmate, comment nyo lang. Kung magsesend kayo na kung may papakita kayo mga kapigmate, pwede nyo chat sa messenger, mag-send kayo ng video para masagot natin. So yun lang mga kapigmate, maraming salamat.